Hello, hello. Oh, wow. Ayan. Tingnan nyo naman. Nagtapon na naman sila. But I already have this one. Hindi ko alam. Ay, open na siya. Hindi na pwede. Oh my God. Ay, ay. Okay. A potato. A potato. Ayan. Kung ano yung mga potato. Eh, ay, bigat. Tignan natin. Ay, saging. Ay, saging. Wow.
Yan. Punta pa sa kabila. Punta pa sa kabila, guys. Oh my God, ang bigat nito. Lagyan mo natin dito. May saging. Kunin natin ang saging. Ay, Diyos ko po. Ang bigat. Lagyan muna natin dito. Ang dami namang potato nito. Ito hindi na pwede. Ay, pangit na. Hindi na siya pwede, guys. Guys. Butter. Kunin natin. Ay, kunin natin ito. Hmm, ang bigat naman.
Mm. Oh. May sparkling water dito. Orange yung flavor niya. Kunin natin yun. Oh my God, ground beef. Ay, ang laki naman ito. Yan, kunin natin yan. Look. Oh. Ay, bulok na. Yan. Hmm. Ito lang lahat, guys. Ngayon, ang tapon. Walang masyadong tapon ngayon. I think the other day pa ito nakita ko. So, kukunin natin to. Kunin natin yan. Huwag na ito kasi parang hindi na maganda yung chicken. Ay, ito. Kunin natin ito. So, yan. So, guys, ito lang yung nakuha natin ngayon gabi. Ah, walang masyadong tapon but at least nakakuha tayo for tonight. So, yan. May dalawang orange ako dito, banana, maraming potato. Ah, uh, may strawberry lemonade here, may orange sparkling water, may crackers tayo dito, ground beef, eggs, and sausages. May butter tayo dito din. So, kukunin natin na ito lahat. At ilalagay ko mo lang muna ito sa sasakyan.
Eh. Alright, hanggang dito na lang mga friendship, and I'll see you guys in my next dive. Bye-bye. Hello mga higala! Welcome back again! Kararating ko lang ng bahay. So, ito lang po mga friend, uh, nakuha ko ngayong gabi. Walang masyadong tapon yung basura ngayon. Um, but at least nakakuha tayo ng uh, bagong tapon tonight. So, ito lang po, konti, but at least meron kaysa wala, di ba? So, ayan, may nakuha akong apat na apat na uh, supot ng ano, potato, dalawang oranges here, tapos may tatlong butter, may ano ako doon, uh, strawberry lemonade, may crackers, at saka uh, ground beef. Tingnan nyo po yung price. See? Tapos may eggs. Wa-, isang tray lang nakuha kasi yung iba sir, na, na-cracks yung mga eggs. Um, banana. Yung banana po is medyo ano na siya, parang nangingitim dito. Pero hindi ko to itatapon. Uh, ipapakain ko po ito sa deer kasi may deer sa likod ng bahay. Parating nag-hangout doon sa ano, sa, sa backyard. So, ipapakain ko yan. And, uh, I have sausages here. Dalawang sausage. At saka yung, uh, sparkling water with orange flavor. So, yung expiration date nito is December pa. So, malayo pa. Lahat, lahat ng ito, uh, mga, mga higala, ano to, bagong tapon to today. Kasi kahapon, pumunta ako doon, chinek ko yung ano, yung, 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 uh, dumpster. So, wala ito.
Wala ito kahapon. Umaga ako pumunta guys. Umaga ako napunta doon kasi um, chinek ko muna kung empty ba or the same. Kasi kapag the same lang yung ano, yung, yung, yung tapon, hindi ako mamamasura. Pero since nakita ko ito mga bago, tinapon nila. So, yan. Alright, well, ito na po. Uh, mag-shoutout lang ako kay Mary Jane Man, Man, Manharis, uh, Mela Cool Dumagay, uh, Eliza Ferrer, Jella Delosa, Viernes Mimi, Erlinda Tora. Hello, shout out po sa inyo lahat, mga viewers ko. Thank you guys for always support my channel, and thank you guys for always watching my my dumpster diving uh, videos. So, ayan po, sana po ay tuloy-tuloy po ang inyong suporta sa Lowela's Hope for the Hopeless. Uh, ako po, yung ano ko po, yung pagpamamasura ko is uh, may benefits din. Um, binibigay ko po ito lahat. Lahat ng nakuha ko po sa ano sa sa basura, binibigay ko po ito, dinodonate ko po yung iba sa ano po sa sa home uh, homeless shelter at saka sa ano ko din co-worker. Yung the other the other day, yung lahat ng nakuha ko, ubos lahat kasi uh, pinabibigay ko na sa mga uh, co-workers ko. So next time po pag uh, mag mag uh, bibigay po ako ng uh, ng mga mga pagkain, uh, bibidyohin ko sila. <laughs> So yan, ang saya-saya nga nila nang uh, natanggap nila yung ano, yung yung mga pagkain na ano, binigay ko sa kanila. So sabi ko, okay lang ba kung uh, magbigay ako ulit kung may makuha ako na mga pagkain? Sabi nila yes daw. So walang problema mga friendships. So ayan lang po, uh, it, ito lang po yung nakuha ko ngayon. Hindi masyadong marami but at least may nakuha po tayo. Okay, uh, okay mga uh, higala ko. Uh, hanggang dito na lang at ako ay maliligo na kasi inaantok na. So hanggang dito na lang mga friendships, and um, thanks for watching, and you guys have a good night. Bye-bye.